For today's video mga kabarter ay papakita ko sa inyo yung paglalagay ko ng mga tuyong damo, mga grass hay. Pinatuyo ko siya para ilagay sa mga paitlugan ng aking mga alagang bibi. So tara, papakita ko sa inyo kung paano ako maglagay niyan. Yan. Medyo madumi pa. Mamaya na tayo maglinis kasi mabubulabog yung ating mga alagang manok. For today's video mga kabarter ay maglilinis po muna ako ng aking backyard. Dahil maglalagay ako nitong mga dayami, pinatuyong damo, pinatuyong damo para sa paitlugan ng aking mga alagang bibe. Kasi meron na ako nakitang tatlong itlog. Nangingitlog na po sila. So, mahigit 20 inahin po ang aking alagang bibi bukod sa mga manok at rabbit. Kaya mag-prepare na po ako ng kanilang mga nest. So tara. Unahin ko po muna ang paglilinis.
Ang gamit ko pong yan, malakas po yan, pero wala akong power spray. Nilagyan ko lang po siya ng dulo ng ballpen, yung walang housing ng ballpen, para lumiit yung butas ng hose, para lumakas yung buga ng tubig. Kaya mabilis maglinis. Yan o. Yan. Kailangan po kasi laging malinis yung ranging area ng ating mga alaga para makaiwas tayo sa mga sakit na maaaring dumapo sa kanila. Yan po. Kasama po dito yung aking mga alagang kuneho. Yan po sa mga kulungan na sa taas. At dito naman sa side na to, yung aking mga native chickens. Yan po. Oh. Yung mga maliliit pa ay nakakulong. Eh, aawayin lang ng mga malalaki pag pinalpasan ko sila. Mahigit 2 months na po ito, aking mga native chicken. Yan, madali lang po ang maghugas ng ranging area ng aking mga muscovy duck dahil malakas yung buga ng tubig. Yan.
Ito po yung 1 week old na aking mga Muscovy ducks. Ayan. Ang lulusog po nila, oh, ang liliksi. Ganda ng kulay. Tapos dito po sa baba, yan. Meron po tayo dito native chickens na 2 months old. Yan. Yan po ang aking mga native chickens na 2 months old. Ayan, gaganda oh. Yan. Oh. Ang gaganda. 15 piraso po yan. Bukod doon sa dalawang naka bukod dyan na. Yan, dalawa yan. Meron dalawa dyan sa taas. Binukod ko kasi inaaway sila dito. Maliliit pa kasi yon. So maglalagay na po ako ngayon ng mga pinatuyong dahon ng damo dito sa paitlogan ng aking mga alaga bibe. Yan.
Dahil nagsisimula na po sila mangitlog. Ito po ang aking mga ilalagay. Yan, gaya niyan, oh. Yan, meron na po yan. Tapos dito, sa parteng itaas, medyo kulang pa lang, dadagdagan ko pa. Simulan na po natin dito sa taas. Yan. Yun. Para komportable yung ating mga alagang bibe habang sila po ay nangingitlog. Yan. Yan. Ganyan lamang po ang paglalagay natin ng ating mga dayami o pinatuyong dahon para komportable yung ating mga alagang bibe habang sila ay nangingitlog. Yan. Tapos dito sa ilalim, lalagyan din natin. Yan, ganyan. Yan. Bibilugin yan. Ganyan. Pinabibilog ko po. Ganyan yan. Para yan, kung nakikita nyo po yan, oh. Meron na siyang itlog. Nag-uumpisa na po yung mangitlog. Meron pang dalawa dun sa dulo, oh. Dun. Yun po, oh. So, yan, lalagyan na natin dito. Para safe yung ating mga itlog. Pinapunta ko muna sa labas yung aking mga alagang bibi. Yan, ito din dito yung iba. Yan, yan po, oh. Yan yung iba. Andun sa labas yung iba. Yan. Andyan po sila. Dahil meron diyang pond. Yan. Sapa po kasi yan, oh. Yan. Yan po. Dito naman po ang aking alagang mga alagang kuneho. Diyan. Yan, may mga native chickens din ako dito sa loob. Yan. Rabbit. Yun, ang aking barako. Nagliligo. So, that's all for today's video mga kabarter. See you sa aking sunod na vlog. Update ko kayo kung madami nang umitlog ang aking mga alagang bibi. See you guys. Maraming salamat po.